Si Hiroo Onoda, isang sundalong Hapones noong Ikalawang Digmaang Pandaigdig, sinasanay na huwag sumuko, ipinadala sa isla ng Lubang noong 1944. Patuloy na nakipaglaban ng 30 taon, isang kwento ng dedikasyon at paniniwala. Ang kwento ni Onoda ay nagtuturo sa atin, piliin mong mabuti ang iyong mga labanan. Nakipaglaban siya sa isang digmaan na tapos na. Nawalan siya ng pagkakataon sa buhay. Hindi lahat ng laban ay dapat paglabanan. Minsan, mas makabuti kung magpapatuloy na lang. Hindi huminto ang mundo para kay Onoda. Habang siya'y nagtatago, ang buhay ay nagpapatuloy. Umunlad ang teknolohiya. Si Onoda ay naiwan. Ang kanyang mga pinahalagahan ay naging lipas na. Ang kanyang mga kakayahan ay hindi na magamit. Ang pagbabago ay hindi maiwasan. Halos 30 taon ang lumipas, ngunit sa wakas ay sumuko na rin si Onoda. Ang kanyang dating kumander ay pinapunta sa isla ng Lubang upang personal siyang pauwiin sa serbisyo. Ang pagpapaubaya ay madalas na nakita bilang kahinaan, bilang pagkatalo. Ngunit sa kaso ni Onoda, ito ang pinakamataas na uri ng katapangan. Ito ang nagpapahintulot sa atin na yakapin ang kasalukuyan upang sa wakas ay mahanap ang kapayapaan. Kaya, ano ang iyong isusuko ngayon?